Jesus Christ. Kasi gusto ko malaman kung puti ba talaga siya o itim.
Uy, maganda yan.
Kasi may mga ibang lumabas na picture na hindi talaga siya puti. Itim talaga siya.
Yes. Yes.
Kaya gusto ko lang makita kung anong itsura niya. Tapos kwentuhan na rin kung anong ginawa niya sa India nung 19 years old siya hanggang 30 years old siya, kung tama pagkaka-remember ko. Kasi nawala si Jesus Christ from 1 to 17, I think, nasa Bible siya.
Hindi totoo yan.
Tapos lumabas siya nung 30 something na siya hanggang mamatay siya. Yung gitna kasi, ang kwento, nag-aral siya sa India nung mga ginagawa niyang miracle na pag-aralan niya sa India. Kaya gusto ko lang malaman kung ano ba talaga nangyari dun
Bola lang yan.
Grabe.
sa nawawalang kwentong yon nung edad niya yan.
Hindi po totoo yon, kapatid. Maaari narinig nyo lang sa iba yung nawala ang record niya on 12 years old hanggang sa kanyang ministry. Hindi po totoo. Kumpleto po ang record ni Kristo sa Biblia. Pakinggan nyo ha. Doon sa Juan 7,
Nagsipanggilalas nga ang mga Hudyo na nangagsasabi,
nung nangangaral na po si Jesus Christ, nagtaka yung mga Hudyo, nanggilala sila. Ang sabi ng mga Hudyo,
"Paanong nakaalam ang taong ito ng mga karunungan, gayong hindi naman nag-aral kailanman?"
paano natuto ng karunungan ito? Hindi naman ito nag-aral kailanman. Ang ibig sabihin, nakita ng mga Hudyo mula sa pagkabata hanggang sa siya ay mangaral. Yung salita nila, hindi naman nag-aral kailanman. Ibig sabihin, nakita nila si Kristo ron. Hindi umaalis si Kristo doon. Hindi siya nag-aral kailan. Eh ano ginawa niya mula nung 12 hanggang sa bago siya nangaral ng 30? Basahin po natin sa Marcos 6:3.
Hindi baga ito ang anluwagi, ang anak ni Maria, at kapatid ni Santiago, at ni Jose, at ni Judas, at ni Simon? At hindi baga nangaririto sa atin ang kanyang mga kapatid na babae? At siya'y kinatitisura nila.
Di ba ika ito yung anluwagi? Is this not the carpenter? Nagkarpintero po siya. Kasi, kaya siya nagkarpintero, karpintero po si Jose, natatay, tatay-tatayan niya eh. Eh nakita ng mga Hudyo, habang panahon nagkakarpintero siya, pakatapos biglang-bigla nangaral, nagugulat sila. Paano natuto ito ng karunungan? Hindi naman nag-aral kailanman. Kung nawala si Kristo sa senaryo, hindi nila po pwedeng sabihin categorically na hindi siya nag-aral kailanman. Kaya nga nila nasasabi, hindi siya nag-aral kailanman, nakita nila siya mula sa pagkabata hanggang mangaral. So wala pong nawawalang years of Jesus Christ. Wala pong nawawala. Nakasulat po lahat sa Biblia yan. Ang katunayan, ang mga apostol, sinabi yan eh, sa Gawa Gis.
At mga saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem, na siya na may kanilang pinatay, na siya'y ibinitin sa isang punong kahoy.
Kita nyo, sabi ng mga apostol, saksi kami sa lahat ng mga bagay na ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo. So nakita nila ang buong buhay ni Kristo, kapatid. Lahat ng kanyang ginawa nakita nila.